Viral ngayon sa social media ang isang ama na nagbibigay ng regalo sa kanyang mga anak sa araw ng Pasko.
Kung hindi pa kayo nasa-subscribe sa aking channel, please subscribe.
So makikita niyo po sa larawan, no, na ang isang ama ay nagbibigay ng kanyang munting regalo sa kanyang mga anak. Masayang uh, niliwang ang malaking pamilya. Ang, ba- ang tatlong bata na ito ay sobrang saya dahil hindi nila inaasahan na may regalo sila matatanggap ngayon. Kaya yan mga bata, no, nagbubukas na po sila ng kanilang mga regalo. So ayan, makikita niyo po na cellphone. Masayang masaya ang tatlong bata. Hindi nila inaasahan na magkakaroon sila ng cellphone. At sa sobrang saya ay napaiyak ang mga bata. Hindi kasi nila inaasahan na makakatanggap sila dahil sa kahirapan ng pamilya. Nagpapasalamat po sila sa kanilang ama dahil kahit mahirap ay nagagawan pa rin ng paraan ng kaniyang ama.